Para po sa mga kababayan nating nature lover, pwede rin yung i-enjoy ang isang lawa sa sambales. Dahil bukod sa malinis at mayapang taglay ng tubig nito, iba't ibang water activities din ang maaring gawin sa lugar. Si Noel Talaka sa Detalia, Rise and Shine Noel. Well. Kayaking, Bangka racing o sibit sea sibit competition at fishing. Ito ang mga water activities na pwedeng i-enjoy ng mga turista sa Wakon Lake. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Candelaria, lalawigan ng Zambales. 2018, way back 2018, may municipal ordinance declaring na yung Wakon Lake is isa sa tourist destinations ng Candelaria. Pwede rin namnamin ang ganda ng kapaligiran at damhin ang pagiging kalbado ng lake. Malawak at malinis ito, kaya naman nakatanggap ito ng pagkilala mula sa gawad pangulo sa kapaligiran simula noong 2002. At nitong 2011, kinilala rin itong cleanest lake sa buong Central Luzon. Ang Waco Lake is uh, considered siyang virgin lake. Uh, kasi ang kung, uh, kung titignan natin, pag sinabi natin Virgin Lake, wala pang mga explorations or any activities na ginawa para mabago yung itsura or yung lalim or kung ano man yung uh, natural na beauty ng lake. Uh, Nag-open kami sa mga investors, especially yung mga residents ng Barangay wakon na mag-put up sila ng mga business uh, related sa tourism mayroong isang sumugal na residente at nagtayo ng negosyo malapit sa lake. At ang pangako nito, ipapanatili niya ang natural na ganda ng lake. Uh, nagawa ako ng resort, hindi para sirain yung environment, pero kung baga para ipromote. Isa sa mga ilalagay niya sa kanyang resort ay ang water activities din. Sa ngayon, meron ako mga water bikes dyan na, na import ko from other countries. Meron din ako mga kayak, at uh, baka by middle of this year, magawa din ako ng floating restaurant. Ayon sa kapitan ng barangay, pinagkukunan din ng pagkain ng mga residente ang nasabing lake. Makikita po dito sa Wakong Lake mga species, mga isda, katulad ng talak, talakitok, mga crabs, mga tilapia at mga lapu-lapu umaasa siyang pagdating ng panahon, maraming magtatayo ng negosyo para dumami pa ang mga turista sa nasabing lake para makapagbigay ng hanap buhay sa kanyang mga kabarangay. Noel Talakay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.